Hello everyone! Good morning, good afternoon, and good evening. So for today's video ay magluluto na naman po tayo ng ating ulamin. So tapos na ang Pasko at New Year. Ngayon lang natin maluto yung ating hipon. Kaya nagaganyan yung kanyang kulay. Pagbili namin yan guys ay fresh na fresh yan. Kaso ay super busy. Ah, na-stock sa, sa freezer kaya nagka ganyan ang kulay ng ating hipon. So anyway, pwede pa rin naman po yan. So ngayon lang po natin yan maluluto. Yan po ay titimplahan lang po natin ng pamintang pino. Uh, at uh, lagyan na rin po natin siya ng isang sachet na oyster sauce para naman po magkalasa yung ating hipon. Yan po ay ibababad lang po natin yan bago po natin lutuin para malasang malasa yung ating hipon kahit hindi na po siya fresh. Ayan. So, bababad lang po natin yan ng uh, mismo na Sprite. Ayan, kumuha lang po ako sa aming tindahan ng isang uh, mismo na Sprite. So, bubuhos lang po natin yung isang bote dyan sa ating uh, hipon. Ayan. So, babad lang po natin yan ng mga about thirty to thirty minutes to one hour para malasang malasa po talaga yung ating hipon. Ayan. So, syempre, uh, mikos-mikos natin yan para uh, ma mag-combine yung Sprite at yung ating oyster sauce. Ayan. So, babad lang po natin ng thirty to one hour. thirty minutes to one hour. Ano ba yan, Vicarian? Pajulit-julit ka na naman. Ayan. So, syempre, uh, set aside muna natin yan. Ayan. So, after thirty to one hour, yan na po yung ating hipon. Lalong nag-iba ang kanyang kulay na nababad sa ating Sprite. O, diba? So, de-drain lang po natin yan. Strain lang po natin yan. Patutuluin lang po natin yung ating hipon. Ayan. Hiwalay lang natin yung uh, pinagbabaran. Pero wag po natin itapon yan dahil yan po ay magagamit pa natin yan mamaya pag nagluto na tayo. So, dito sa ating uh, frying pan o sa ating lutuan, ayan, may butter na. Yan po ay tira namin sa aming pagluluto ng puto. So, dyan na po natin igigisa yung ating hipon. Lulutuin lang po muna natin yung ating hipon ng uh, panandalian. Yung maiba lang po yung kulay. Ayan, yung matotally uh, orange yung ating hipon. Yan, so imikos-mikos lang po natin yung ating uh, bawang bago po natin ibuhos yan yung ating uh, naka-drain na hipon. Ayan. Diba na iba na yung kulay ng hipon natin na hindi pa luto, diba? So, pero pwede pa yan guys. Ang mahalaga naman po ay uh, safe pa rin naman po yan kahit naka-freezer. Hindi naman po uh, napabayaan sa labas. Pagkabili namin, hinugasan at ilagay agad sa freezer. Dahil alam ko na hindi talaga namin maluluto yan dahil sa sobrang busy namin nung Pasko at New Year. Ayan.
So, mikos-mikos lang po natin yan hanggang uh, magkulay orange yung ating hipon. Ayan, katulad na ganyan. So, set aside natin yan. Uh, mag-prepare po tayo ng panibagong uh, frying pan o lutuan. Maglagay lang po tayo dyan ng ating uh, butter. Yan ay nami-melt na rin. Yan po ay uh, mini-melt ko na bago natin nilalagay dyan sa ating kawali. Ayan, yung mga nami-melt na yan yung tira sa ating uh, pagluluto ng puto cheese. Ayan, so isang kalderong melted uh, butter kasi yung aking ginagawa para uh, mapabilis yung uh, trabaho natin noong New Year. Kasi sa sobrang dami ng order namin, hindi pwede na uh, mahinang uh, mahinang nilalang, charot. <laughs> Ayan, so pagka ganyan, mainit na yung uh, butter, lalagay lang po natin dyan yung ating uh, inihanda na garlic. Yan po ay i-golden brown lang po natin yan. Kaya mikos-mikos lang po natin yung ating garlic. Ayan, so sinong nakaranas sa inyo ng uh, maraming hugasin ng New Year, taas ang paa. Ayan. So kami ni C R B, dahil kaming dalawa lang naman po yung kumikilos, abay fiesta kami ng hugasan. Ayan. So pagka ganyan na, pwede na siya. So buhusan natin dyan yung ating pinagbabaran kanina ng hipon. Ayan, diba? Buhos lang po natin lahat yan dyan. Ayan, mabango yarn. Manamis-tamis yan. Maanghang ng konti dahil sa paminta. Ayan, so pakukuluin lang po natin yung ating uh, sabaw. Ayan, mas maraming uh, bawang, mas masarap siya guys. At ayan, kapag kaganyan kumulo na, uh, lagyan po natin yan ng uh, cheese. So may natira po tayong cheese sa ating ref. Ayan. Yan po ay ating uubusin. I-grate lang po natin dyan sa ating uh, sabaw. Ayan, ubusin natin yung cheese na yan. Uh, para magiging creamy yung ating sauce ng ating hipon. Ayan. So tuloy-tuloy lang po tayo sa pag-grate hanggang maubos natin yung ating uh, cheese. O, diba? Ayan, diba? Ano ka talaga yan guys? Uh, malapot na malapot yan at masarap yan. Super cheesy dahil maraming cheese. So kapag mahilig ka ng cheese, pwede nyo, pwede nyo rin pong adamihan para lalong sumarap. Ayan. So para sa akin, tamang-tama na yung kalahating uh, box ng cheese. Ayan, malapot na siya. O diba, kita nyo, malapot na siya.
Ayan, para makulay ang buhay natin, lagyan natin ng kaunting ketchup. Pangpakulay lang, kaunti lang. So kung ayaw nyo naman ng ketchup, hindi wag nyo na pong lagyan dahil tama naman na po yan. Tamang-tama na po yung lasa. Gusto ko lang uh, kasi na medyo may kulay-kulay ng kaunti. Para mamula-mula naman po yung ating hipon. So kung wala kayong ketchup, pwedeng tomato sauce, pwede rin pong tomato paste. Ayan, so hinahalo-halo ko lang po. Ayan. O diba, maganda tignan pagka medyo mamula-mula yung sauce ng ating hipon. Ayan, diba? Kita nyo. Ngayon kung mahilig kayo sa anghang, pwedeng hot sauce po yung inyong ilalagay dyan. Kami kasi ay uh, mayroon kaming uh, bata, kaya hindi pwedeng maanghang yung ating uh, niluluto. Yan, medyo maanghang naman yan dahil sa ating paminta. So, kapag ganyan na malapot, nasa po natin ilalagay dyan yung ating siniset aside kanina na hipon. And then, halu-haluin lang po natin ng maigi hanggang uh, lahat sila ay makukoat sa ating uh, sauce. O, diba? Kita nyo, malapot na yarn. Diba? Sarap niyan guys, promise. Ayan, nahuli yung ano namin, hipon. Dahil New Year ay super pagod na ang katawang lupa namin ni C R B, kaya hindi na kami nakapagluto pa. Ayan, pinapriority namin yung mga order na sobrang dami dahil uh, maya-maya may lumalapit, nakakahiya naman na i-refuse. Grasya din yan, ano? Diba? Kaya ayan, tuloy-tuloy lang. So ayan, kapag kaganyan na, okay na po yung ating hipon. At syempre, para makakain tayo, yan po ay ililipat natin sa ating lagayan. Diba kita nyo, ganda ng kulay ng ating hipon. So lipat lang po natin yan sa ating lagayan. At nang tayo ay makapagmukbang na at makabawi man lang sa puyaters. Ayan. O diba? Sarap niyan guys, promise. Sobrang sarap niyan. Kaya kung mahilig kayo sa hipon, pwede din yung gayahin. Pero kung ayaw nyo naman ng hipon, edi i, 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 skip. I-skip. Ayan, skip nyo na lang po yung <laughs> ating <laughs> video. Ayan, nagkabulol-bulol na naman si Vicarian. Ayan, so maraming salamat guys sa walang sawang support at pagmamahal. So bye-bye everyone. Mag-ingat po tayong lahat. Bye-bye. Kainan na po.